Mga alagang baka dito sa aming lugar, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo, ay masaya na naman. Kasi makakain na sila ng sariwang damo. Malawak na uli ang kanilang kakainan dahil marami na sa mga tobacco farmers ang nakapag uh, patpat, <laughs> nakapagputol ng kanilang tabako at kanila nang inilagay sa mga curing van. Ayan mga kadugo, oh. Mga alagang baka. Ang lalaki, oh. Ayan. Oh, ayan mga kadugo. Happy happy mga baka. <laughs> Yun doon, oh, madami doon, oh. Banda. Ang lalaki. Ayan, oh. Harvest day mga kadugo dito sa uh, Bugoy's Farm, sa mga tanim na lakatan. Tapos ko nang inalisan ng mga dahon yung mga ikakat namin. Ang pamangkin ko ay kasalukuyan ng nagpuputol ng mga iha-harvest namin. At ito na mga kadugo yung second batch na tanim namin na kamote. Malago na, at saka namumulaklak, praying na madami ang magiging laman mga kadugo. Kasi uh, season talaga ng pagtatanim ng kamoteng baging. Mula October hanggang March daw ang pagtatanim, sabi ng mga ano. Maganda na mga kadugo, sabi ng mga expert dito sa amin na nagtatanim ng uh, kamote. Maganda na mga kadugo ang mga bunga nitong saging. Gumaganda na kasi uh, wala nang ulan-ulan, wala nang talakitik. Kaya malinis na. Yun mga kadugo, naawa ko sa pamangkin ko. <laughs> Siya ang nagkakat, siya ang nagbubuhat. Ayan ang mga kadugo, ang kanyang nakat na. Ayan mga kadugo, yung aking, aking, aming mga tanim na second batch na uh, kamote. Kamoteng baging. Mm, malago na kaya lang madamo. Dapat pala hindi ko pinatubigan noon <laughs> para hindi tumubo yung mga damo. Yan, oh.
Yan, mga bunga niya. Mga bunga ng saging na next harvest mga kadugo. Ano na. Ah, maganda na tsaka malalaki and madami. Madaming piling. Yan, mga hinarvest namin mga kadugo. Ayan. O, ito. Hindi naman masyadong madamo ito mga kadugo. May mga ano lang. May mga tudling, ay may mga span na madamo. Doon banda madamo. Kagaya nito mga kadugo, oh. Malalaki, matataba. Malalaki, matataba na pero hindi pa pwedeng harvestin. Siguro kikilo ito ng sampu. one, two, three, four, limang piling ito mga kadugo. Lagyan ko ito ng tungkal mga kadugo. Baka pag bumigat ng bumigat, hindi kakayanin ng puno. Parang mahina yung puno. Lagyan natin ng tungkal para hindi mabuwal. Hindi siya babagsak. Ayan mga kadugo. Lagay natin. Ayan. Para merong support. May nahinog sa puno mga kadugo. Kain tayo. Masarap. <laughs> Hindi na treated. Kain tayo. Ayan o. Oh. Ito yung na-harvest namin mga kadugo na lakatan. Konti lang ngayon. Mahigit sampu lang siguro na na bulig. So, hanggang dito na lamang mga kadugo ang aking vlog sa araw na ito, Saturday. It's weekend na naman mga kadugo. Ang bilis ng araw. Salamat sa Diyos. Ah, lagi nating tatandaan, mahal po niya tayo, hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa at sumunod lamang tayo sa kanyang mga salita, mga minamahal kong kadugo. Ingat! I love you with the love of God. Bye-bye!